Dito kami ngayon sa Pilar, Bataan. Dito sa lugar namin yan. Kami ay taga Pilar. Tapos ito yung simbahan ng Pilar. Ayan, Nuestra Señora del Pilar. Yan ang simbahan. At nakakita kami ng bagong kainan. So itry namin dahil ito ay merong, meron tinitinda na napakasarap. Ayan, oh. Malayo pa ang Pasko pero may puto bumbong na. Ang sarap niya guys. fifty ang isa. Isang order, apat na peraso na puto bumbong. So ganyan ang pagluluto, oh. Yung galpong na kulay violet, igaganon. I-steam mo siya at tataktakin, pupukpukin ganyan. Pupukpukin sa iyong uh, kamay at lalabas na yan doon. Ang sarap. Malayo pang Pasko, paborito ko yan. Puto bumbong tapos merong tsaa o kaya kape. Napakasarap. Mura ito. Meron kasing iba na sixty to seventy. Ito fifty lang. Yan. Ang sarap niya guys. Paborito. Napakasarap niyan. Makakarami ka ng kain. So, ganyan ang ginagawa. May cheese. Maraming maraming cheese. At ang cheese na yan ay talagang Eden cheese. Kaya napakasarap. Meron akong nabilhan na puto bumbong. Hindi siya Eden. Yung mga nabibili lang sa palengke kaya hindi masarap. Tapos lalagyan ng kinayod na niyog. Ayan, ang dami. Yan, niyog. Na merong, lalagyan niya yan ng asukal. Yan. Yung iba naman nilalagyan ng peanut na margarine. Ako ayoko ng may margarine. Gusto ko yung ganyan lang. Yan. Tama na yan sa akin. Yung iba naman, merong mga, uh, merong mga ano, gatas na malapot. So, ayan guys, napakasarap. Tapos, binigyan kami ng tsaa. Perfect na partner ng puto bumbong, ang tsaa. Mainit na tsaa na nilagang dahon ng kamansi. Kamansi daw yan na may pandan. Amoy na amoy ang pandan. Napakasarap. Ayan, dito kami sa Nuestra Señora del Pilar. Sa harap lang to. Itong tindahan na iyan. Yan, napakasarap.